Few questions, a few words from our Secretary General, Mr. Al.
Sir Franco, happy morning po.
Happy morning, Miss Horizon. Ayan.
Alright. Sir, gusto lang po namin na malaman kung ano po yung ginagawa ninyo bilang coach po and papaano ninyo hinahandle yung mga atleta natin?
Kailangan i-instill mo yung disiplina, yung magandang lifestyle. Kailangan healthy yung lifestyle, di ba?
Nilang gamitin sa alam natin na hindi naman po dapat gawin sa mga masasamang bagay, parang gano'n.
Ah, syempre, syempre. Ano yan eh?
Kasi 'pag siyempre baka lumaki ang ulo nila, matuto po sila.
Hindi. Yan din ang isa sa mga malaking misconceptions na lagi rin naming sinasabi, lalong-lalo na sa mga parents.
Opo. Ayun. Mm. Mm.
Kapag ang isang bata,
Instill din natin sa kanila na may responsibilidad yun.
Mhm.
a huge statistical fact is a lot of the fighters we have now, a lot of high-level competitors, they don't get into trouble.
Mm. Mm.
Eh, that's a very known statistical fact. Yung mga high-level athletes o yung mga nagpa-practice ng sports, martial arts, sila yung mga hindi napapa-trouble, hindi napapaaway, hindi nambubuli.
Mm. Mm. Dapat mala Superman lang.
Oo, di ba?
<chuckles> So, malaki pala ang magiging bahagi ninyo sa mga etong ating mga ordinaryong mamamayan na hindi alam papaano magdisiplina, ano po.
Hindi sila
So, ayun, so lalo yung mga tambay lang or ano po, mga gano'n.
Hmm. Oo, yeah. <laughs>
So, maintindihan nila ngayon na dapat talagang magkaroon ng disiplina sa sarili.
Hmm.
Sir, bukod po sa pisikal na lakas, kaakibat din po ba dito ang talino?
Hmm. Oo naman.
Kasi kung halimbawa, 'di ba pumapasubo subo na po sila sa sports na 'yan.
Hmm. Yes, definitely. Pagdating sa
Ah, so kasama din pala yun sa training.
Ah, oo, opo, opo, kasama yan.
Kaya madidisiplina talaga yung mainitin ang ulo.
Hmm. <laughs> Oo, yan.
<laughs> Yung hindi agad makontrol, 'di ba po?
Kasama, kasama yan.
So, dapat pala lahat ng mga basagulero sir, eh, mag-training na din.
Oo, yung mga yung sa ako, experience ko sa mga ganyan, yung mga basagulero, ano yan eh, marami lang silang internal issues or meron silang mga internal aggressions na hindi nila na-e-express.
<laughs> Sorry, ah. <chuckles> Mm, mm. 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 Mm.
So pino-project nila sa iba't ibang bagay, sa pamilya nila, sa trabaho, 'di ba?
Ayun. Mm. Hmm, mm.
O kaya nagsisira ng gamit.
Ano pa po yung gusto natin na maipaabot kung gaano kahalaga itong martial arts sa ating bukod sa kalusugan.
Hmm.
Pagdating naman po sa ekonomiya, makakatulong din ba tayo ng malaki?
Oo naman, oo naman.
Bakit? Paano?
Kasi
Alright sir, eto naman puwedeng sagutin niyo o hindi, personal questions lang po.
hmm. Hmm.
Kung sakali po, ano pong nararamdaman natin kapag po, na may natatalo? Kung kayo po yun and papaano niyo i-train yun sa mga atleta natin na 'di ba parang ang sakit nun?
Ah, oo, siyempre. Hmm. Ngayon, when it comes to competition, oo, totoo naman. Wala namang may gustong matalo, 'di ba?
<laughs> Opo, papaano yun?
Pero Okay, so I'm a mixed martial arts coach. So MMA is mixed martial arts. So it's a combination of multiple disciplines. So ang ginagawa natin, kumukuha tayo ng mga striking components, tsaka grappling components, and then we bring them all together. Now, when it comes to training athletes, when you talk about training, syempre, kailangan maganda yung foundation nila. They have the basic understanding of the fundamental principles. And at the same time, kailangan i-instill mo yung disiplina, yung magandang lifestyle, kailangan healthy yung lifestyle, di ba?
Mm.
Tapos, yung pagkakaroon ng structure. Growing up in the martial arts industry and the martial arts community, especially for kids na lalo, di ba? And the development of grassroots program, it instills with them structure. So, when you have structure, magkakaroon ka ng discipline. Pag meron kang disiplina, mas naiintindihan mo why certain things work and how they work. So pag naiintindihan mo yon, mas madali kang nakakaintindi ng instructions, tapos yung thought processing mo, yung problem solving skills, yan, malaking bagay yan sa panahon ngayon, nade-develop siya. So dahil nade-develop siya, holistic yung growth ng mga bata. So that carries on to their teens and then up to their adult life.
Mm.
Now, a huge apprehension, tulad din nung maraming nag-voice out ng concerns is yung, with the lack of a better term, the brutality of martial arts.
Mm.
In as much as it is, there's an aspect of brutality.
Mm.
On the flip side, there's a beautiful aspect in martial arts. Diba? For example, lahat naman ng under na nagte-training sa akin at sa amin, hindi naman sila required makipag-sparring eh. Hindi sila required makipagbakbakan. Siyempre, dahil nga holistic yung approach natin, there are people who want to go to the gym for fitness, to get to exercise, to improve their physical and mental health, di ba?
Mm, mm.
Then of course, you will get participants na gustong mag-compete. So syempre, magkaiba yung training nun kasi iba yung goals nila, iba yung emphasis nila.
Mm.
So once na na-establish natin ano ba yung what do you want to get out of this martial arts journey, di ba?
Mhm.
Ako as a coach personally, I want everyone to achieve that holistic approach kasi as martial artist, what you really want is kung ano yung natututunan mong concepts, principles, and yung values sa gym, you apply it to your daily life.
Mhm.
Tapos dadalhin mo yan hanggang pagtanda mo.
Mm.
And then ako, I always tell my students, kaya ako tinuturo sa inyo kasi gusto ko ituro nyo to sa mga kakilala nyo.
Mm. Mm.
So that's basically what we do.
So alright.
Yeah.
So, 'wag nilang gamitin sa alam natin na hindi naman po dapat, gawin sa mga masasamang bagay parang gano'n.
Ah, syempre, syempre. Ano yan eh?
Kasi 'pag siyempre baka lumaki ang ulo nila, matuto po sila.
Hindi. Yan din ang isa sa mga malaking misconceptions na Na lagi rin naming sinasabi sa lalo-lalo na sa mga parents.
Opo. Ayun. Mm. Mm.
Kapag ang isang bata in-enroll mo sa martial arts, nakikita niya yung values, nakikita niya yung aspect of discipline, nakikita niya yung, especially if it's from a traditional martial art, 'di ba? All martial arts are good, right?
Mm.
All martial arts are good.
Mm.
So, syempre 'pag nakikita nila na, ah, okey, meron akong natututunan na importante, meron akong natututunan na alam kong hindi rin alam ng ibang tao, ini-instill din natin sa kanila na may responsibilidad yun.
Mm. Mm.
A huge statistical fact is a lot of the fighters we have now, a lot of high-level competitors, they don't get into trouble.
Mm. Mm.
Eh, that's a very known statistical fact. Yung mga high-level athletes o yung mga nagpa-practice ng sports, martial arts, sila yung mga hindi napapa-trouble, hindi napapaaway, hindi nambubully.
Mm. Mm. Dapat mala Superman lang.
Oo, di ba?
<chuckles>
Hindi sila ano, hindi sila yung part ng group na yon.
Mm. Mm.
Some to a certain degree, it's an unpopular opinion, pero para sa akin din, this is just my personal opinion.
Mm.
Yung mga nambubully, kailangan din mag-aral ng martial arts niyan.
Mm.
Kasi dahil nga nagma-martial arts sila, nare-realize nila na, "Uy, wait lang, mali pala yung ginagawa ko."
Mm. Mm. Hmm. Ayun, mm.
And for the most part, a lot of them are just pent-up aggression na kailangan lang ng outlet.
Mm.
So yun yung ano nila.
So, malaki pala ang magiging bahagi ninyo sa mga etong ating mga ordinaryong mamamayan na hindi alam papaano magdisiplina, ano po. So, ayun, so lalo na mga tambay lang or ano po, mga gano'n.
Hmm. Oh, yeah. <laughs>
So, maintindihan nila ngayon na dapat talagang magkaroon ng disiplina sa sarili.
Hmm.
Sir, bukod po sa pisikal na lakas, kaakibat din po ba dito ang talino?
Hmm. Oo naman.
Kasi kung halimbawa, 'di ba pumapasubo subo na po sila sa sports na 'yan.
Hmm. Yes, definitely. Pagdating sa martial arts kasi, it's problem solving.
Mm.
So 'pag sinabi mong problem solving, meron kang fini-figure out.
Opo. Mm.
Meron kang fini-figure out.
Mm.
So, you're figuring out how you're going to react, you're figuring out how you will respond, you're gonna figure out how you're going to breathe, you're gonna figure out anong strategy, anong tactics ang gagawin mo dito, whether you're training in the gym or you're training for competition.
Mm. Mm. Mm.
So, malaking involvement dun yung mental capacity mo. So, dahil nagte-training ka ng martial arts, di ba, tsaka yung pag-handle ng stress.
Mm.
Yan. So malaking bagay yan.
Hmm, oo, hindi dapat mainit ang ulo agad.
Oo, yan, di ba?
<chuckles> Ah.
So dahil prepared yung katawan mo, prepared yung utak mo, mas madali mong maha-handle yung mga ganong bagay.
Mm.
Now, how does that translate to real life?
Mhm.
Maraming mga tao nahihirapan na mag-handle ng stress. Pero kung nasasanay ka sa isang stressful situation, edi the next time it happens, mas better equipped ka.
Mm. Mm. Ah, so kasama din pala yun sa training.
Ah, oo, opo, opo, kasama yan.
Kaya madidisiplina talaga yung mainitin ang ulo.
Hmm. <laughs> Oo, yan.
<laughs> Yung hindi agad makontrol, 'di ba po?
Kasama, kasama yan.
So, dapat pala lahat ng mga basagulero sir, eh, mag-training na din.
Oo, yung mga
<laughs> Sorry, ah. <chuckles> Mm.
Ako, yung sa experience ko sa mga ganyan, yung mga basagulero, ano yan eh, marami lang silang internal issues or meron silang mga internal aggressions na hindi nila na-e-express.
Mm. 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 Mm.
So pinoproject nila sa iba't ibang bagay, sa pamilya nila, sa trabaho, 'di ba?
Ayun. Mm. Hmm, mm.
O kaya nagsisira ng gamit. So dahil wala silang outlet, yun yung nagiging outlet nila.
Mm. Mm.
So at least kung meron kang gagawin na outlet mo, 'di ba?
Hmm. Mm.
Meron kang lugar na pupuntahan na magiging safe ka, safe yung training partners mo, 'di ba?
Mm. Mm. Mm.
Mailalabas mo yung galit mo.
Mm.
Eh, wala pa po akong nakikitang pagod na pagod na tao na pagdating sa bahay, eh, naghahanap pa ng away.
<laughs> So, ang galing din naman po pala.
<chuckles> 'Di ba? Opo naman, opo naman.
Alright. Sir, sige po, ano pa po yung gusto natin na maipaabot kung gaano kahalaga itong martial arts sa ating bukod sa kalusugan.
Hmm.
Pagdating naman po sa ekonomiya, makakatulong din ba tayo ng malaki?
Oo naman, oo naman.
Bakit? Paano?
Kasi, one thing I really want people to understand is that sports is a unifying factor.
Mm.
So pag sinabi mong unifying factor, heroes natin yung mga atleta natin eh, 'di ba? Pag binanggit mo yung pangalang Manny Pacquiao, it's such a household name. Pag binigay mo yung pangalang Alyssa Valdez, Carlos Yulo, Nesthy Petecio, Aira Villegas, Eumir Marcial, halos lahat ng Pilipino na nanonood ng sports at sports fan, they could relate to those people. So, yung mga superpowers ng mundo, 'di ba? Yung mga superpower countries, alam nila yung unifying aspect ng sports. Kaya rin malaki ang emphasis nila sa sports, malaki ang budget nila sa sports. Kaya doon mo nakikita na ang laki ng binubuhos nilang pera sa Olympics na lang eh, 'di ba?
Mm.
Sa Olympics, sa Asian Games. Kasi nga alam nila na pagka ang sports heroes mo ay nag-perform at umuwi sa bansa nila, it's a unifying factor for all Filipinos. Kasi for us here in the Philippines na lalo, Carlos Yulo, dalawang beses nag-gold. Pag uwi ni Carlos, everybody knows his name. We're all celebrating him. Di ba? So, that in itself makes you proud to be Filipino. The same way that, yeah, the first gold medal by Hidilyn Diaz, everybody got emotional, everybody rallied upon her. So, malaking bagay siya, malaking bagay. And at the same time, syempre pag economics din naman, you're giving opportunities for fighters, you're giving opportunities for coaches, you're giving opportunities for teachers, di ba?
Mm.
To have something, di ba? Parang magkakaroon din ng progression para alam nila meron silang pupuntahan.
Alright sir, eto naman puwedeng sagutin niyo o hindi, personal questions lang po.
Mm. Mm.
Kung sakali po, ano pong nararamdaman natin kapag po, na may natatalo? Kung kayo po yun and papaano niyo i-train yun sa mga atleta natin na 'di ba parang ang sakit nun?
Ah, oo, syempre. Hmm. Ngayon, when it comes to competition, oo, totoo naman. Wala namang may gustong matalo, 'di ba?
<laughs> Opo, papaano yun?
Pero syempre, Yan din yung kinaganda ng sports at kinaganda ng competition eh. Doon mo makikita na merong, dito tayo ate. Yeah, para di ko ano. Sige kuya. Ah, diyan ka ba? Sige, okay.
Hmm.
So, going back, dito nyo rin makikita ate na, dito nyo rin makikita tita na it's a reality check, di ba?
Mm.
Doon natin makikita sa mga, lalong-lalo na sa mga bata, di ba? Na there are certain aspects in life na black and white. Merong mananalo, merong matatalo. May mga bagay na makukuha mo minsan, may mga bagay na hindi mo makukuha. Ngayon, ano yung lesson doon? Diba? Ako, when I tell my fighters or my athletes or my teammates who compete na, sabihin ko lang, ako personally, sasabi sila, sabi ko, you lost, it's okay, you did your best, that's okay. Now remember this feeling, di ba? You hate it, it sucks, hassle siya, di ba?
Mm.
Malungkot, bad trip. Now remember that feeling the next time you compete. Do you want to feel the same way or do you want to be happy? So aside from being a motivation, di ba? A motivation, a source of inspiration, ako, I see moments of failure and defeat as a learning point eh.
Mm.
So ngayon, natalo ka, okay.
Mm.
So ano yung kailangan mong gawin next time para hindi ka matalo? So at least nakikita mo rin na may part siya ng progression mo. Makikita mo na, okay, hindi ko nakuha yung gusto ko ngayon. What do I have to do in order to get it next time? So it forces you to excel. It forces you to step up, di ba? Ako naman, as a competitor and as a coach, syempre, it sucks to lose. Pero ngayon, pag natalo ako, ginagamit ko siyang motivation para bumawi.
Mm.
Hindi, never kong sinabihan yung mga tao, oh, talo ka na, give up ka na, wag na ha. Last mo na yan.
Mm.
Hindi, kasi hindi ganun ang buhay eh. Di ba?
Mm.
Pag tinanggap mo yung pagkatalo, tapos yung mga tao sa paligid mo sasabihin, oh, wag na lang, wag na lang.
Mm.
Eh, anong gagawin mo pag sa totoong buhay, di ba?
Mm.
So, dapat, it helps build character as well. Yan, losing helps you build character, kumbaga.
Alright, thank you.
Ayun.
Meron ka pa ba?
Ah, hindi, ako okay na po ako.
Okey, thank you so much po, sir.
Thank you rin po. Thank you.